Mga kabayan, bakit nga ba nababahala ang China sa pagdating ng Brahmos missile ng Pilipinas? Gaano ba kalakas, bakit takot ang China dito? Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang Brahmos missile ay gawa ng Brahmos Aerospace na pinagtulungan ng India at Russia. Ito ay may bilis na Mach two point eight or almost three times the speed of sound. At kilala ito bilang world fastest supersonic missile. Ang Brahmos missile ay pwede i-launch mula land, sea, sub-sea at air. Ito ay may range na two hundred ninety kilometers at four hundred to five hundred kilometers para sa upgraded version. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagdevelop ng Brahmos Aerospace sa missile na ito, para mapahaba ang kanyang range na maabot ng walong daang kilometro or mahigit pa. Ang Brahmos missile operates on a fire and forget principle, parang sa Israel na missiles din. Once na pinalipad mo na, di mo na kailangan pang i-guide kung saan na lang pupunta sa target niya. Ang missile na ito ay mayroong low radar signature, kaya mahirapan ang kalaban na matrack or masundan ang missile kung saan pupunta. At dahil ito ay sea skimming capability, ang missile na ito ay bababa ng three to four meters mula sa tubig. Sa level na ito hindi na mahagip ng radar, kaya mawawala na sa detection ng radar ang missile na ito. Kaya magugulat na lang ang kalaban na sasabog na ang barko nila. Ang Brahmos na pangalan ay kinuha sa dalawang ilog na Brahmaputra para sa India at Moskva para naman sa Russia. Ang launcher ng Brahmos missile kaya mag-fire ng dalawang missile sa loob ng ten seconds. Dahil sa kakayahan ng missile na ito, nababahala na ang China. Ang Philippine Marines ay bumili ng tatlong battery ng Brahmos. Ang bawat battery ay may tatlong truck na may dalawang launcher. Kung titingnan mo, kaunti lang ito. Ngunit kinumpirma din ng Philippine Army na bibili din sila ng Brahmos missile system at mas marami pa kaysa sa Philippine Marines. Pag magsidatingan na ang lahat, naku, hindi na makalapit ang barko ng China sa Pilipinas. Manipis lang na bakal ang ginagamit ng China sa barko nila, kaya isang tama lang ng Brahmos wasak na barko nila. Pinatunayan na low quality ang barko nila, noong binangga nila ang barko ng Philippine Coast Guard na mas maliit at gawa ng Japan. Ang barko ng China ay dating barko ng China Navy na inilipat sa China Coast Guard. Pagkatapos ng banggaan, makikita mo ang dalawang butas sa barko nila. Ibig sabihin ordinary na steel lang ang ginamit nila, hindi high quality na bakal na tulad sa asero, hindi basta-basta nabubutas, mayuyupi lang. Kaya ang Brahmos missile system na ito ay malaking tulong para sa depensa ng Pilipinas. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.